Ayan mga kabebs. <laughs> Fanta pa more. Let's go mga kabebs. <laughs> Shogo Minoto. <laughs> So ayan. <laughs> Pulot na guys. Oo. Ay, hindi ko mahawakan. Tignan nyo mga kabebs. Oh. Oh. Fuck, ganun. Ang dami mga kabebs. Oh. May gwapo pa sa gilid. <laughs> Nakaapat na ako guys. Nakaapat na ako. So ayan guys. Kita mo yan. Kalat guys. Mamulot tayo guys. Oh. Mga kabebs. <laughs> So, may pa guys oh. Nagkalat. Nagkalat ang pira guys. My goodness. So, oh. So dito tayo mga kabebs. Watch out. Oh, diba? Multitask na ito. <laughs> Nagkalat mga kabebs. Oh, ito pa oh. Oh. Fuck, ganun. Oh. Grabe. Oh. Diba? Oh, fuck. Shoot. Oh, ning kwarta diri guys. Real kwarta jud ni. So ito guys, kukunin na natin. Wow. Oh, diba? So tingnan niyo mga kabebs. Oh, fuck, ganon. <laughs> So da. Oh, fuck, ganon. Nakita niyo yan? Wow. <laughs> Wala pa pod. <laughs> Huh. Walay ano. Walay ano. Wow, tingnan niyo, kita niyo yan. Oh. Pira mga kabebs. Oh, fuck, ganon. Oh. Buhos natin yung mga laman. Kasi hindi naman tayo iinom nito kay may mga laway. Oh. Uy, pagkadami guys, oh. Nakita nyo yan? Oh, pira yan lahat. <laughs> Ito yung tinatawag na black money. <laughs> Black money mga kabebs. Oh, nag nag-handscar ako guys ha. Para malinis. Oh, diba? <laughs> Ploka, ploka battle na. Ploka battle, oh. Battle diver na guys. Ano tong ano, may pangalan ba may? Ah, wala ito. So ayan. <laughs> Battle collect. Ayun pa. Ayun mga kabibs. Oh, di ba? Fuck ganon. So, oh. Dito muna tayo sa highway. Highway muna tayo mga kabibs. Highway. Fuck. Ito pa. So, kita nyo yan? Wow! <laughs> Kaswerte ko ngayon mga kabibs. Wala akong kaagaw. Hmm.
Yes. So, oh, fuck, ganun. So, tama. Okay, punong-puno mga kabebs. Sino nyo? Wow, nakita niyo yan? Punong-puno. Sana all. Hala ka, Mads. Murag kulang nga akong tanganan. Abi na ko, di ko mapuno na eh. <laughs> Ah. Oo. O M G. Ako na lang ni kamadahon karon. So. <laughs> Uy, lata naman to siya, hindi naman to bote. Yung inano yata ng mga pulis, yung sa lata bote. O, di ba? Kitang-kita nyo. <laughs> Muntik pa masandad yung babae sa dala-dala ko. <laughs> Muntik pa masandad yung babae sa dala-dala ko. Opa! Nakita mo to? Dito sa yan to rin. Ay, walang ano, walang kronor. Mga kabebs, no, walang kronor. Ah, wala. Ah, walang kronor. Iwan natin. Lagyan natin doon sa ano, walang kronor. So, ito pa, kabebs. So, diba? Dito tayo, pulutin natin to. Yun, may kronor. Diba? Pagkadami, oh. Sana all. O, diba? May soft drinks pa. Sana all. <laughs> O, diba? Ala. Kita mo, Mads, ano na. Wala ko yung pakialam sa mga lalaki. Perting nila karay nila ang mga bork. Oh, nasa gilid-gilid lang mga kabebs. <laughs> Akala nila tigari tayo. Shit kami. Bigari daw, bigari. Yan mga kabebs. Ha? Bigar, bigar, vegetarian. Sa mga gilid-gilid lang mga kabebs, bawing-bawi na. O, di ba? Mamaya na yan dyan. Babalik ako dyan. Unahin ko muna dito sa kabila. Dito muna, kasi mas marami dito. <laughs> Walang kaagaw mga kabebs. Hayahay. Hayahay pa sa kano. Ah, wala siya. Shout out kay Inday Lornex saka Inday Rose. Uy, hala, buo pa siya. Uy, may buo pa. Hindi nabuksan, sa kahubog siguro. Oh, beer. Sa kahubog siguro. <laughs> Tunggain na natin to mga kabebs. <laughs> Uy, namin nanguha na dito. Kasi konti na lang natira. Ah, wala. <laughs> Siguro. Ay, uy, may puno ulit. My God. Nagkagulo mga kabebs, nagkagulo sila. Hala, may mga hubog siguro. Ayan. <laughs> Grabe, hindi. Hala, may sub, may ano, may inumin ko dito nabuksan. Kunin ko to kasi nabuksan na siya eh. Hala, ang dami oh. Sa gilid-gilid, mga kabebs, punong-puno to. Wala pang, wala pang bukas. Kunin natin to para tayo mag-inom nito. <laughs> Oo, oh, mga kabebs, oh. Oh, puno-puno. Wala, may bayad ba to? Ay, wala. Wala siyang bayad mga kabebs, oh. May, may laman pa ito, oh. Ito, nabuksan na nila. Oh. Hindi, walang pera.
Saan ako ngayon? Sa uh, gilid-gilid ng highway ako ngayon dadaan. Ay, sa gilid. Kasi, ayan mga kabebs. Ah! Oh, kalahati na mga kabebs! Nakita nyo yan! <laughs> Sana all! Pumila na guys. Pagkadami. Diskuhan. Di ba? So, ayan mga kabebs. Uy, wala mga laman pa mga kabebs. Shit. <laughs> Dito oh. Nagkalat mga kabebs. Tanggalan natin to ng laman. Pero yung hindi pa nabuksan, dinala ko mga kabebs kay inumin namin bukas. <laughs> Di ba? Sabi ko sa inyo mga kabebs, nagpalak ang mga pera dito. Oh, my goodness. A lot of money. <laughs> Money, money, baby. Dili lang ko sa mga pulis banda kaning daghang kaaway dire. Dire ko banda kay maay dire kay daghang kay magipanglabay sa gawas. Di ba? Hmm. Wala ko niya ko. Ito, may pulis oh. Wow, hey. Yes. Stop. It's a part of my vlog. <laughs> Ito baga daghana oy. Uy, may in-kroner pa oh. Uy, in-kroner. Sus. Dali. Uy, diskuhan pala yan dito. Ma, dali diri man ka madisko ta. <laughs> Dito sa live music tonight. twenty-two eh, nag-start na yung live music. Ah, dito lang kayang Toriet. O M G. So ayan mga kabebs, kalahati na yung ating inipon. Mapapaulala. Uy, nakita niyo mga kabebs oh. Ayan, nakapatong lang. Oh. A lot of panta here. Saan ah? Oh, kula. Oh my God. I love it. Oh. <laughs> Gipamatong ra. <laughs> Pwede naghana sa tao, nagkalat. Sus, marapog kog ano. Sama na eh. Ah, walay laman. Hubas na. Tulog na ang mga ano. Perte naghana mads. Hoy, Diyos ko tabang. Grabe ang pira nila. Nagkalat. Naa pa may beer mats nga wala boxy mat. Dalho na ni nato. <laughs> Hala, puno na. Hala. Guys, mapay thirty minutes. Puno na. <laughs> Oh, wala la, tanawan ninyo. Ayan na mga kabib. Tingnan natin kung hanggang abutin saan ito.